<laughs> Agay, patay na. Sana all. Pre, dito ka pupisto. Atras ako para makalusot ka. So yo, what's up mga idol? May bisita tayo ngayon. <laughs> Literal, lumad na taga rito. So ngayon, nandito pa kami ngayon sa taas ng Angat at papunta kami ngayong Meycauayan, Bulacan, mga bay. At ito, dahil araw yung pagbaba natin dito sa bundok, kitang kita nyo ngayon kung gaano nga ba talaga ka delikado ang kalsada dito, no? So kung hindi kayo sanay dito sa ganitong kalsada, medyo maninibago kayo kasi siyempre kipot yung kalsada. Hindi naman, wala namang matarik na pahon, palusong, pero yung kipot lang ng kalsada, yan mayroon dito. At saka may encounter pala tayo, no, na medyo matarik na ahon, no. Doon pala sa unahan ng bitbit mga bay, tapos makitid yung kalsada. So yun ang may encounter natin ngayon. At dito pa lang sa bungad na to, pababa pa lang kami ng Bitbit River, maka-encounter na tayo dito ng mga masisikip na kalsada. Kasi ano, tawag nito, may mga kalsada dito na parang kung tingnan mo dito maayos, pero yung ilalim pala ng kalsada wala nang lupa, nang ak-ak na.
Danger zone.
So ito, madaanan natin to ngayon. Malapit na tayo.
Bukas, pagbalik natin kung sakali, susundin tayo ng contract. Ililipat yung ibang palita.
Oo, para makapasa tayo dun sa ano, contract na talaga ang magsundo dito.
Kailangan sa bungad pa lang ng tulay, doon na tayo maghintay.
Kasi baka madali tayo ni Kapitan kung didiretso natin, mabigat yun.
Mabigat yun. Matrace na palita.
Ogoy, ito na. Sana all.
Binibilisan nila pagdating dito.
<laughs>
Pulis pala yan, no?
Pulis ba? Coast guard. Oh, dyan. Alam mo na, kukunin mo dyan. Yan, ito yung kalsada mga bay na ak-ak. So, ang may laman na lupa nito, baka dito na lang. Ayan, dito na lang ang may laman yan. Pero, ang kabilang lane na yan, wala na talagang laman yan. Lakas magbawas ng hangin dahil may singaw yung chamber natin. Papatabi lang natin sa kanila.
Ito, wala man tayong karga, kaya-kaya to. Basic lang to kasi wala tayong karga. Ang delikado kasi dito, yung pagloaded na. Dahil kahit saan anggulo mga bay, talagang <clears throat> unsafe, no? Dito, pabor kasi papunta doon, walang problema. Pabor papunta doon, walang problema. Pero pag pabalik, <laughs> baka parang salungat siya ba, pabalik. Ayan, talaga, tendensing laglag yung, kung hindi ka pipila ng husto, malalaglag talaga yung itong right side na trailer natin na mga gulong, malalaglag doon kung hindi tayo pipila ng husto. So, ang gagawin nga doon, lalagari.
Pag mabigat ang karga mo ron, pag mabigat ang karga mo ron, kaya guguho na yung ilalim nun. Wala na naman yung ilalim nun eh.
Yun nga eh.
Wala nang laman.
Wala na bang laman? Sinilip mo?
Wala na, yung pinakaano, wala na laman yan.
Yun nga, doon ako na, kaya mas maganda talaga na anuhin talaga, tawag nito, sunduin tayo ng truck para ano natin yung buwan.
Oo. Eh, pag ano mo ron eh, bumaba, dilo. Pagdamon, bumaba na yung lupa.
May pulis. Unahin natin yung pulis na yan. Ito, mga kalsada na mga,
Delikado na yan. Sino magpapagawa dyan kung sakali? Disco pa rin o barangay?
Barangay, barangay na.
Pati na lang siguro ano, barangay tsaka disco no?
Pwede rin.
Magkasundo sila.
pero sabi nila, disco daw dapat magpaano niyan, magpapagawa. Kasi ang dalas na dumadaan dito na ano, disco eh.
Mga materialis na presyo.
Oo, mabibigat ba?
Yun, natatagtag na natatagtag. Sobrang bigat ng ano.
Yan kanto tayo.
Dito na tayo dyan. Ngambang ako dito sa trailer natin, wala tong ano eh, wala tong preno eh.
Ito naman, kompleto na, walang ilaw, kaso malakas naman ang singaw.
Sa chamber ba yan dyan?
Jumper yun. Sa kuwan, kaliwa.
Ba sa likod. Ayan na, eh, dito na tayo.
Tayo maglagari.
Lalagari na naman tayo dito.
Yung loob din yan, na ano rin naman yan.
Pagbalik natin, lagari talaga tayo ng
Kunin mo yung radyo. Bumaba.
Tama. Opya. Sige, kaya, kaya.
Kaya kan, hindi pala tayo, pabor pala to dan, pabor pala pa punta.
Sige, lusot na. Pabalik tayo, ni pabor.
Pabalik pala.
Baka pabor tayo papunta doon, no? Kasi mahirap papunta akyat eh.
Paakyat. Lagari na talaga.
Lipat na tayo, malapit na tayo mga bay dito sa ano. Malapit na tayo dito sa may bato.
Hindi na pwedeng isagad yung ano natin eh. Bumper kasi maliit na yung gulong sa harap.
Ha?
Mababa na.
Ha?
Hindi na pwedeng isagad yung bumper sa lupa.
Mababa ano?
Mababa na ang gulong.
Maliit ang gulong, no?
Kaya tulad ng nakaraang taon na bago pa yung gulong mataas. Nakakaangat dun sa mga kawayan.
Dali nga yung bumper natin.
Eh, lalo pa rito na mababa na.
<laughs> Na mataas yun. Ayan, dito na tayo.
No, yan o. Ay wala na pala. Puro na buto.
Nako, booking na. May mga sampayan dyan.
Sige lang, i-atras ko na lang yun.
Ha?
I-atras ko na lang yun.
Alanganin tayo makalusot dyan. May mga sampayan eh.
Hindi na makakigil talaga. Yan o, ang lalaki ng bato.
Patay na. Ha?
Lalaki ng bato. Okay na, babaan ko muna.
Hindi, huwag ka muna bumaba, huwag ka muna bumaba. Pipina tayo dito.
Busot.
Sakto-sakto lang na. Puta na yung mga ano ba, yung mga gulay nila dyan. Baka babayarin tayo.
Yan, ligaw.
Ha?
Ligaw na gabi. Kaya ata yun. Yung ligaw.
Ito pa, dito pa. Ito pa dito. <laughs> Agay, patay na. Sana all. Ano sinasabi ko?
Atras mo lang, boss. Yun lang.
Tayo ang atras dyan. Tayo.
Dapat tinatras nila yung ano. Hinarang nila. No? Layo pa lang pala yun nandyan.
Nako dyan, ano ba yan dyan? Taga saan dyan? Tingnan mo nga dyan.
Ah, kawayan.
Kawayan lang. Bato, bato. Ano yan, bato?
Oh. Wala na magkatama ako ano.
Baka madali yung gulong natin sa bato ha.
Eh.
Ha? Hindi nga. Yun lang. Oy! Shout out, bye! <laughs> Ah? Ah, dyan kayo din? Dito muna kami. Ito na. Dito naman. Diyan, baba ka muna dyan. Pamo. Hindi tayo makalusot. Patrasin mo yung ano dyan, motor. Pre, dito ka pupisto. Atras ako para makalusot ka. Diyan yung ano. Hirapan dito. Ito din talaga dito. Pahirapan to dito. Sa, lalo na yung van na yan, kung nakabalagbag dito yan pumarada. Putik na yan. Talaga naman. Yung van na yan, na ano din ako niyan, na tawag ito, na-stress ako pag dumaan dito kasi minsan yung van na yan, nakausli yung ano dito. Oh. Gigilid tayo, gilid tayo.
Ito yung nakaka-pressure dito mga bay kasi diyan, paalisin mo.
Okay na yan, wala na mababantayan dito.
Diyan, patrasin mo yan dyan. Yung pinaradahan natin, ay yung pinaradahan niya, dyan tayo bubuylo. Diyan, dyan. Dito mo muna yan, pa-parkingin dito sa parking niya dati sa may court. Itong may half court dito, oh, sa kaliwa. Uy, uy!
Hindi naman kasi parking eh. Dito.
Mga matapang pa ng mga tao dito, boy. Mga matapang. Ha?
Ayan.
Ha?
Alis yung pinabay natin dito, kamag-anak ko natin.
Mga kamag-anak dito eh.
No? Pinabay dito.
Lumad, lumad, lumad talaga kayo taga rito yan, oh.
Marco. Korean, di yan yung makakano dito.
Mga dayo lang ba yan dito? Tapos dito na, ano?
Hindi, nakapangasawa.
Nakapag-asawa? Putik na yan. Bato. Patay tayo. Diyan yung tricycle dyan. Yung tricycle. Yung tricycle na yan. Diyan, dyan, yung tricycle. Yan, yan. Ipasok mo dito sa ano, yung ano nila, bakuran. Katukin mo muna yung may-ari niyan. Hanapin mo may-ari. Hindi tayo makalusot pag nandyan yan.
Tao dito, walang tao.
Andiyan na, bababa na si ano. Ah, bababa, baba, Harije. Tutulungan ka.
Ito yung ano dito mga bay, ito yung pressure talaga dito pag ganito yung ano dito. Ah, grabe. Ganyan no, may nakaparada, nakaka-pressure. Pero siyempre wala tayong magagawa. Trabaho natin to. So kailangan nila mailipat yan. Lipat nila yan. Kasi pag di nila ililipat yan, tayo makakalusot. Ayan, dito pa nga lang oh. Delikado yung gulong natin madadali. Diyan yung hose, yung tubig sa hose. Yan, dito sa harap. Sa harap, harap. Ah, may kahoy pa. Ay, ay. Sige, ihi ka muna. Eh, ihi ka muna. Paunahin mo yan, paunahin mo. So yun, bit-bit na tayo mga bay. Sa unahan, bit-bit na yan. <laughs> Mapasa na all tayo sa kalsada na to dito. Sa unahan na yan, Bitbit River na yan. Ah, yun yung tulay. Unahan. Diyan, dali ka na dyan. Sakay na kayo. Ah, nagdidid sila sa pinakakanto talaga. <laughs> Ay, ayan ang liguan na. Uy! Ah, doon pa rin yung cottage pala, pero nilipat lang no, inusok.
Oo, tinaas lang. Kasi nababa eh.
Ayan oh, daming mga ligo dito mga idol. Saka daming mga turista dito na pupunta. Sus, diyan kami nangaligo. Gustong gusto nga ni Mrs. bumalik eh. Yung asawa ko.
Oo.
Gustong gusto bumalik dyan. Kaso walang pagkakataon. Saka wala pang binyag yung anak ko, hindi pa pwedeng igala ng ano yun. Dito, mga bundok-bundok.
So dito naman, ito yung ahon dito. Medyo, hindi lang medyo mga baya, masikip talaga ang kalsada na to dito. Sigurado ako sa trailer, itong trailer natin ngayon, malaglag talaga to sa mga liko-liko. Sana lang hindi madamage yung gulong kasi mahirap na pag ay, marami pa tayong kasalubong na makamotor. Ano, kaya mga yan, mga ligo siguro yan. Ito pa.
Ah, picture-picture lang yan.
Ah?
Picture-picture lang yan.
Mga picture-picture lang yan doon, no? Ayan pa. <laughs> Ba't yan ka sa kanto ginto? Ayan, kita yung kalsada na to. Gana to kasikip. Ito rito, oh. Buti yung trailer namin dyan, di nasabog. Mayroon palang ano?
Meron nga yun. May burnal yun eh.
Ay, burnal ba yun? Mabuti nga eh, hindi na ano yung trailer natin dun eh. Hindi nadali.
Hindi na tumama sa
Agoy ka. Sarap mong ditsuhin. Ay, laglag talaga. Ano, walang ano yan. Kalaban natin yan, yung mga ano lang ba?
Ngayon, ngayon lang to.
Ah?
Yan na sila, ngayon lang to.
Ay, putik na yan, may bato.
Ay, still lang si pare ko, huminto pa talaga. Yun lang. Mabante pa talaga ng gusto, oh. Ah?
Para ko sa kalbo.
Dan, pakihanap to side gear ko dyan. Hindi ko na nga maalala kung saan ko nailagay. Ay, wala dyan. Baka nandito sa ano? Taas. Hayaan mo na, hayaan mo na. Huwag na, huwag na. Okay. Pero hindi pa dito nagtatapos yung ano natin mga bay. <laughs> Meron pang San Mateo. <laughs>
Yun ang mahirap dun eh.
Eh, San Mateo mahirap talaga eh.
Parkingan.
Nakakatakot pati yung mga driver ng ano doon.
Pinakamatindi na yun.
Grabe yung ano, mga matapang.
Iisa lalahi dun eh.
Yan, dyan.
Oo, halos magkakano yung mga yan.
Magkakamag-anak.
Oo, Esteban, saka Ubak.
Yan ang mga matigas dyan. So si Ariel, isa din yan si Ariel siguro sa matigas dyan, ano?
Ano lang yan, ano lang yan, pag-asawa lang din ng ano, kaya lang yung biyanan din ang ano ron.